Hello mga Lodi, magandang araw po sa ating lahat mga Lodi. Pag-uusapan po natin ngayon ang ating paano po ba magtagal po sa ibang bansa, no? Yung ating mga OFW po, paano po ba nagtatagal? Paano po ba umaabot ng 4 to 5 years po? Sabihin na po natin mga ganong taon po mga Lodi. Ano po ba ang sikreto ng mga OFW na nagtatagal po ng ganong taon po na napapalayo po sa pamilya? Pero bago po yan mga Lodi, ituloy natin ang ating usapan. Pasok muna ang ating, syempre ang ating intro. Thanks!
Please make some noise for
Ayan mga Lodi. So pag-uusapan natin dito ngayon yung ating paano po ba talaga nagtatagal ang ating mga kasama natin. At ako po, based on my experience po, paano po, i-share ko po sa inyo kung paano po ako nagtagal po dito mga Lodi. Kasi sa ngayon po ay 4 na taon na ako, no, tama? 4 na taon na po ako dito sa Japan. Paano po ba ang ating gagawin para po magtagal po tayo dito? Ang gagawin po natin mga Lodi, kailangan, sa Japan po kasi mga Lodi, no, kailangan nating unang-una, pag-aralan natin yung lingwahe po nila. Kasi pag wala po talaga, pag hindi po natin alam yung lingwahe, at least yung ating basic po na lingwahe po nila na tinatawag po na N5 po mga Lodi. Yun po yung pinaka basic po, kumbaga grade 1 or kinder po na pinag-aaralan yung N5 po. Pero sa atin po kasi, no, mga Lodi, ay mahirap, hirap na hirap na po tayo pagdating po sa ganon kasi di natin alam yung salita po ng Japan. Okay, so nangangapa po talaga tayo. Yun po yung pinaka-importante mga Lodi, no, yung lingwahe po talaga kasi sa atin, iba-iba kasi yung ating lingwahe, no? Yun po yung pinaka-barrier talaga natin, no? Yung bawat mamamayang hindi lang po Pilipino, lahat po ng tao. Yun po yung pinaka-barrier po natin, yung lingwahe talaga. Kailangan po nating pag-aralan kung ano po yung lingwahe po na pupuntahan po natin sa ibang bansa. Okay mga Lodi, at ang ating susunod po ay dapat makisama po tayo sa ating mga katrabaho po natin mga Lodi. Yun po yung mahalaga. Kailangan pakisamahan natin sila, especially po yung ating mga amo. Kailangan na ipakita mo na hindi sila nagkamali na pinili ka. Hindi sila nagkamali na ikaw yung kinuha nila sa trabaho na to, mga Lodi. Kailangan gawin mo din yung best mo kahit na nahihirapan ka, kahit na hindi mo alam yung trabaho. Kasi ako po, nandito po ako sa work dito, hindi ko po alam yung trabaho. First time po.
Ay mga lodi, kasi first time ko to mga lodi no, sa work ko po dito sa Japan mga lodi. Kaya talagang hindi ko po alam, yung unang work ko po talaga ay nangangapa talaga ako. Pero at least po, may alam po ako kahit papaano sa lingwahe po. Kaya yung trabaho naman po kasi mga lodi is napag-aaralan naman po yan. Hindi naman po yan na sa una lang yan mahirap, no? Pero sa after siguro mga 1 year, hindi ka na masyado nangangapa kasi alam mo na yung kahit papaano yung trabaho mo mga lodi. Kaya yun po yung ating mahalaga. Pakisamahan po natin yung ating mga kasama sa trabaho po. Kailangan po i-respect po natin. Lalong-lalo na po yung mga nauna po sa atin dito sa ating trabaho po. Huwag po tayong makipag ano talaga, makipagtaasan ng ihi sa kanila. Kailangan na respect po natin yung mga taong tutulong sa atin na matutunan natin yung work po natin. Kasi yun po yung kailangan natin. Makisama po tayo sa kapwa nating trabahante. Okay po. At ang ating last po mga lodi, tatlo lang muna ang aking ibibigay na tips. <laughs> At ang ating last po mga lodi, kailangan po ituring po natin silang pamilya, yung ating mga katrabaho. Yun po yung pinaka the best talaga. Ituring po natin na pamilya ang ating mga co-workers natin. At huwag po natin silang ibang yung hindi natin kakilala or something like that. Kailangan po ay family talaga ang turingan para po mag ano po yung bonding sa isa't isa at magtagal po talaga kayo dito. Kasi mag-i-enjoy po kayo at para na kayong magkakaibigan, magkakapatid, hindi po naglalamangan. Yun po yung pinaka the best po mga lodi. Okay, ulitin ko po ulit. Ang lingwahe po ay kailangan natin pag-aralan, lalong-lalo na po dito sa Japan. At ay yung pangalawa po natin mga lodi is yung trabaho po natin. Kailangan pag-aralan po natin yung work natin para hindi po tayo mangapa. Same lang po yan sa ating lingwahe, no? Then ang ating next po ay kailangan nating pakisamahan yung ating mga kasama sa work at ituring po natin silang pamilya. Yun po yung ating mahalagang suggestion ko po para po sa inyo, para magtagal po tayo. Kasi yun po yung aking ginawa. Nagtagal naman po ako kahit papano ng 4 na taon. So yun lang po. Maraming salamat po at mag-ingat po tayo. God bless everyone. Sana po ay nakatulong po ako. Ingat po. At shout out po sa aking mga kaibigan, sa aking mga lodi ko dyan, sa aking mga ka-YouTuber. Maraming maraming salamat sa inyong suporta and sa aking pamilya at kay Lord po na laging naggagabay sa akin. Salamat, ingat po, and God bless everyone. See you po sa ating next video. Bye-bye. See you.